O mga ka-teammates, tara samahan nyo kami. Nandito nga pala kami ni Alex saka ni Drew sa Newtown Plaza. At syempre, kasama din natin ngayon ang iba pa nating mga teammates. Ngayon nga pala ang first day ng Anilag Festival 2024. Inaabangan namin yung land float parade na ginaganap dito sa aming bayan taon-taon. Sana mas marami sumali ngayon. Aba, taga Laguna pala si Jollibee. Mega love shoutout nga pala sa mahal naming gobernador na si Governor Ramil L. Hernandez. At sa aming buting mayor na si Mayor Egay San Luis. Uy, buti na lang may regasco. Tamang-tama, hilaw pa yung sinaing ko. Aba, teka, si paring Ruel to ah. Balato naman dyan. Uy, ang astig. Hindi ko nakilala si Kuya Emong ah. Ano kayang pinagkakaguluhan ng mga ka-teammates natin? Kaya naman pala, Gardenia, baka naman. At syempre, hindi magpapaiwan ang Palawan Pawn Shop.
Hagis niyo yung mascot!
Ano yan?
Pares pa din ang
O, di ba? Ang saya namin dito sa Newtown Plaza. Mega love shoutout nga pala sa lodi ko si Harvey Tobias. Eto na, nagdadatingan na ang mga land float ng bawat bayan. Lupet! Eto na yung land float namin. Ang lupit naman ng gumawa nito. Ilang araw kaya ginawa to? Mega love shoutout sa bayan ng Calamba. At syempre, hindi magpapatalo ang bayan ng San Pablo. Mega love shoutout MDRRMO. Nandito rin ang bayan ng Alaminos. Lupet! At sumunod naman ang bayan ng Pakil. Shoutout nga pala sa ating mga bisita. At nandito na rin ang bayan ng Santa Rosa. O di ba? Maladyosa sa ganda. Mega love shoutout nga pala sa Laguna Hardcore at sa bandang Pile Driver ng Santa Rosa, Laguna. Ang lulupit din ng Biñan at Victoria, Laguna. Siyempre, ang pinakahuling land float, ang Paete, Laguna. Aba, ang Toby namin late nang nagising. O paano, hanggang dito na lang muna mga ka-teammates. Adios!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.